Ay, good morning sa inyo lahat. Pupunta muna tayo ng Marilaque. Ano tayo, naka R S one fifty. Punta muna ako na Shell para pagas. Magkano na ang gas dito? fifty-nine? Ay, daming riders. Daming mga rider ah. Ang daming rider ngayon ah. Sunday kasi. Pagas muna tayo. Yan, so tapos na tayo kumain mga buds. Dito sa may ano, Pares, gilid lang. So didiretso na tayo. So gloves muna tayo. Yeah! Right, let's go, let's go. So medyo traffic lang dito konti. <laughs> Ay hindi, okay lang pala. Pero mamayang tanghali, traffic dito. So shout out sa mga riders ngayon. Baka dami nyo. So mga seven na tayo aakyat. Grabe, ang dami kanina umakyat. Mga bandang six thirty. Nung time na kumakain tayo. Alright, Palo Alto. Yan, so medyo konti lang pala tumambay dyan. Pero sigurado mamaya marami dyan. Oh, special coffee. Yan, tagal na rin ito. Talagang pwestuhan na to ng mga kape. Ano yun? Ba't may lutuan dun? So ngayon mga buds, solo tayo dito ngayon. Solo ride tayo. Ah, hindi natin naisama si Missus At uh, walang magbabantay sa mga bata. Ganda talaga ng gulong na Diablo Rosso. Uy, ang lakas talaga ng sprint oh. Sprint to, di ba? Ilang C C kaya mga to? Ah, Vespa. Okay. <laughs> Kala ko sprint, kaya palang lakas. Vespa pala to. two hundred C C ata to or two fifty C C. Nalilito kasi minsan mga buds sa ano, C C ng Vespa. Hindi ko alam kung paano ba siya tignan para alam mo yung C C. Kasi magkakamukha eh. Daming tao ah. So try ko dumiretso muna ng ano, sa may Bulaluhan. Tignan natin kung ano na itsura ng uh, Bulaluhan ngayon. Ang lamig. Oh, yung maganda sa jacket natin, na air mesh, air mesh. <laughs> Tumatagos yung hangin, oh. Nararamdaman ko sa loob. Maganda yung panahon ngayon, hindi maaraw, hindi umaambon, <laughs> hindi umuulan. Maganda yung panahon, sarap mag-rides, lamig. Oo. May ano pala dun? May pasyalan. Hindi ko na alam mga pasyalan dito sa Marilaque. <laughs> Uy, ganda dito ah. May kalsada na pala dyan. Dami ng kainan dito.
Oh, dami pa rin talagang mga group rides, no? Nakakamiss yung mga ganito, no? Yung mga group rides. Dati active ako sa mga ganito nung wala pa tayo sa serbisyo. Yung trabaho ko dati, Monday to Saturday trabaho, tapos Sunday day off, yun, tapos mapupunta kami ng group ride. Tapos pag mga tawag nito, mga holiday, yan. Nakakamiss din pala ng mga group ride. Yung tipong sakto lang yung pera mo, panggas, pangkain. <laughs> Basta makapag-rides kasama yung mga tropa, yan, ambag-ambagan para makakain ng lahat. Ayun, hindi na, hindi ko na nagawa yung group ride kasi minsan pag nakaset ang group rides, hindi ako nakakasama kasi nga yung sa trabaho, minsan na, may naiiba. Tapos pag medyo maluwag naman ako, tulad ngayon, walang group rides. Kaya sabi ko mag solo ride lang muna ako. Uy, mukhang umuulan sa taas ah. Ang lamig! Tumatagos sa jacket natin yung lamig. Air mesh kasi ito mga bad. Gawa ni C M G Moto Safety Gears. Daming mga kapihan sa tabi-tabi. Kapihan sa tabi-tabi. Grabe, ang daming tao dun. Ano meron? So yan mga buds, hanggang dito lang siguro ako. Hindi na ako didiretso ng ano, Marquez. So balik na tayo. Yan, so alis na tayo. O, konti lang talaga riders dito paakyat ng Marquez. Halos uh, humihinto na sila bago magsampalok. Tapos yung iba talagang sa may manukan lang sila nag-i-stay. Yan, dyan sila tumatambay. Tapos sa may ah! Bangga. Naipit. <laughs> Naipit yung aso. Delikado kasi yung mga may-ari ng aso dito, dapat tinatali nila. Alam nilang highway ito. Buti, eh, ano, maliit lang yun. Baka sumimplang pa tong nakaklik. Buhay pa naman yung tuta. Hindi, hindi naman siya napuruhan. Delikado yung mga aso dito, dapat tinatali ng mga may-ari. Pero parang nakawala sa tali yun, kasi may tali siya eh. Or baka pinakawalan. Medyo maaraw na. Regina Rica. So sa susunod, balikan namin ni Missus to. Pag pwede na kami magbiyahe ni Missus, balikan namin yung Regina Rica. Kasi may kwento rin yung Regina, Regina Rica para sa amin eh. Kasi diyan kami unang nag-date nung nag-rides kami ng MARILAQUE. So yung X R M one two five pa gamit ko dati nun. Tambay siguro muna tayo saglit sa ano, Manukan.
Ah, mga nag-ride sila, mga chill ride. Brand yung motor. Naka-expat na helmet. Pero sana makapag, makabili siya ng mas quality na helmet. Bagong-bagong sniper, oh. Break in ata dito sa Marilaque. Oh! <laughs> Gulat ako dun, ah. Yan, so dito tayo sa Manukan. Pinagka, may pinagkakaguluhan dun, ah. Ay, may na-aksidente. Na-aksidente na naman ata. Ay, Tatay Dan! <laughs> Yan, gumagala naman si Tatay Dan. Ingat ka dyan, Tatay. Yan, so, yan. Sikat yan dito sa Marilaque si Tatay Dan. Ayun, oh, Tatay Dan. Sikat yan dito sa Marilaque. Tambay lang tayo dito.